Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Nandito po tayo para magbigay ng tips for awareness sa mga kapwa natin na OFW o mga travellers sa bagong MUDOS ngayon na punit passport po sa bansang Pilipinas po. So madami na po yung nabibiktima at sana makatulong yung tips natin para maiwasan yung punit passport po. So number 1 po, i-check ang passport bago ka pumila. Bago ka pumila sa immigration guys, tingnan nyo yung passport nyo, buo ba, may punit ba, may dumikit ba, kahit ano sa passport. Kunan nyo agad ng picture o videohan nyo guys para may ebidensya kayo bago nyo i-submit doon sa counter o sa immigration. So pangalawa, hawakan ng maayos, huwag ipahawak sa iba. Dapat ikaw lang hawak ng passport mo guys, huwag mong ibigay sa di mo kilala. O huwag ibigay sa ibang tao para sa assistant nagsasabing tutulong sa iyo. So yan guys. So pangatlo po, bantayan habang ini-scan o tinitingnan ang passport mo guys. Tutukan ang galaw ng officers guys habang tinahawakan ang passport mo. Kung may marinig kang may sira, magtanong agad at malinawan o maghingi ng eksplanasyon. Huwag agad pumayag na anumang bayad o ito turn over ka sa ganitong ganito. So yan guys, maging mapagmatsyag po tayo. So pang-apat, magsalita kung may mali. So kapag nakita mong pinunit o na aksidenteng napunit ng officer, eh, dapat sabihin mo agad, "Kuya, may video po ako o may picture ako na wala pong sira yan na bago ko ibigay sa'yo." Kasi yan, picturean nyo guys bago nyo ibigay. So number 5, iwasan ang mga nagpapanggap na immigration fixer. Sa labas po ay maraming immigration na sa immigration ay may mga nagpapanggap po na tutulong sa iyo para mapabilis ang iyong process. So huwag pong magpapaniwala. Libre po ang pag-process sa immigration. So pang-anim, mag-ingat sa mga offload threat. Minsan gagamitin yan, sira passport mo para sabihin hindi ka pwedeng umalis o kailangan mo magbayad o para maayos yan, ganyan, ganyan. So kung nangyari yan guys, tumindig at humingi ng tulong sa may supervisor at huwag pumayag sa under the table na ayos. So kung hindi rin maayos, kailangan nyo dito sa number 7 na tips.
I-report ang insidente agad kung may nangyari kahina-hinala. Magpunta po kayo sa immigration on duty guys, sa supervisor, kausapin mo. O sa may help desk sa ano, sa kahit anong airport yan, sa NAIA ba o saan. O dumiretso na kayo sa Department of Migrant Workers, DMW. O di kaya tumawag sa hotline guys, sa 8888 o DMW hotline. So guys, sana nakatulong yung mga tips natin para makaiwas tayo sa mga ganitong modus. Maging ano tayo, mapagmatyag at mapanuri sa passport natin guys. So sana nakatulong. Please like and share po sa video natin.